Nawalan ng preno. Ito umano ang nangyari sa modern jeep na biyaheng Malolos San Fernando habang binabagtas ang kahabaan ng MacArthur Highway sa Barangay Iba Oeste, Calumpit, Bulacan, ayon sa Calumpit Municipal Police. Imbis na salpukin ang mga sasakyan sa harap nito, pinili ng driver na ibangga dito sa dalawang poste ang modern jeep para sana mapahinto ito at wala ng iba pang madamay. Pero sa di inaasahang pangyayari, nasalpok niya ang isang tricycle. Apat ang sakay ng trike. Dalawa sa kanila kasama ang driver nito ang nasawi. Isa naman ang nasa kritikal na kondisyon habang ang isa ay nagtamo ng fracture sa braso at balikat. Matapos nitong mabangga ang tricycle, dumausdos rin sa gilid ng tulay ang minibus. Nagtamo ng minor injuries ang ilan sa labing siyam na pasahero nito.
Lahat po ng injured kasamang driver, uh, dinala natin sa hospital, sa Bulacan Medical uh, Center. Mga gabi na sila naka dito. Lahat ng injured. Lahat po sila uh, kinuha na ng statement pa, para maging complainant natin.
Gayunpaman, madaming bystanders ang nagsabing maaaring nag-counterflow ang e-jeep para umiwas sa traffic. Ngunit iginiit ng fifty-three years old na driver na aksidente lamang ang nangyari at hindi niya umano ito sinasadya.
Po matanggap kahit na po hindi ko sinasadya kasi talaga po aksidente. Kulang po, sana po yung mapatawad nila ako sa nangyari. Hindi ko naman po kasi kagustuhan.
Sana po matulungan ako ng Carmex. Huwag po sana lang ako pabayaan dito.
Magpapatuloy ang investigasyon ng kapulisan dahil hanggang nitong umaga, January fifteen, ay hindi pa rin natatanggal sa crash site ang mga sasakyan. Nagbigay naman ng paalala ang hepe ng Calumpit Municipal Police na si Police Lieutenant Colonel Jonathan Meru sa mga motorista na laging maging maingat sa pagmamaneho.
Isipin po natin yung buhay natin, yung safety natin, seguridad natin sa kalsada. Bago sumakay ng sasakyan, dapat naka-mental yung checklist natin dun sa blue bags.
Kasalukuyang nakapiit sa Calumpit Municipal Police Station ang driver ng modern jeep. Sasampahan siya ng kasong reckless imprudence resulting in homicide and physical injuries at damage to property. Ashley Punzalan, C L T V thirty-six News.